Hello guys, welcome back to my channel. Guys, ngayong araw ay pag-usapan natin kung alin nga ba ang magandang variety ng talong. Itong pag-usapan natin ngayon guys ay tungkol sa itong Warhawk F1 at saka Calixto F1. Ngayon guys, ipapakita ko sa inyo yung bunga nila, kung alin sa kanila yung demand sa market at alin sa kanila yung may maraming bunga. Tingnan nyo guys. Ngayon guys, kung bago pa lang kayo sa aking channel, wag mong kalimutan mag-subscribe at paki-hit na din ng notification bell para updated ka sa susunod ko pang mga video. Yung mga tutorial natin sa pagtatanim. Yung lahat kong natutunan sa pagtatanim guys, isi-share ko sa inyo para naman marami tayong magtanim. Pwede mong gawing pangkain lang para hindi ka na bumibili, kasi kapag bilihin mo ito, yung kilo ngayon ay nasa 60 to 70 yung retail price nila. Pero kapag magtanim ka kahit 5 puno lang, hindi mo na mauubos yun. Kahit ano lang, pangkain mo lang yung una mong gagawin. Yung ano natin guys, yung siling labuyo guys, napakarami bunga din. Saka yung ampalaya natin, meron ng mga harvest na, harvest uno na guys. Ito yung ano guys, ito yung Calixto F1. Yan, yung bunga niya guys ay yan, paisa-isa lang. Nakaka-harvest na po tayo nito guys sa punong ito. Yung bunga niya paisa-isa lang guys. Pero kung mapapansin nyo guys, yung bunga niya ay malaki. Ito yung demand sa market, yung may tamang laki guys. Yan, at napakaganda ng bunga niya. Tingnan yung isa dito guys. Ito guys. Ito guys, dito tayo kukuha ng seedlings. Sa susunod nating video, pag mahinog na ito guys, ituturo ko sa inyo kung paano at ang simpleng pag kukuha ng seedlings na malinis at walang kahirap-hirap. Hindi kasi ako bumibili ng seedlings kasi napakamahal. Ang ginagawa ko, magtanim na lang ako ng ilang puno at saka pa ako kukuha ng seedlings. Yan. Tingnan nyo naman yung Warhawk F. Ito yung ano guys, yung Warhawk F1. Napakaraming bunga niya. Tingnan nyo sa isang tangkay guys, kung ilan ang bunga niya.
Yan, isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Halos anim guys sa isang tangkay. At dito sa taas may apat na bunga. Tingnan nyo, grabe mamunga itong ano guys, yung Warhawk F1. Pero yung ano niya guys, yung bunga niya guys, kung mapapansin nyo, medyo ano siya guys, medyo payat siya. Yan. Payat yung bunga. Kung sa bintahan ito guys, parang ano, hindi ito demand sa market. Hindi gaya ng Calixto F1 na mataba yung bunga, malalaki. Ngayon guys, kayo na po maghusga guys kung alin sa kanila yung may malaking Ngayon guys, nakikita niyo na ang kaibahan ng ano natin, yung talong. Ginagawa ko po ito guys kasi balak ko magtanim sa susunod na ano, talong na naman ang itatanim ko. Pero sinusiguro ko muna yung quality ng ano natin, ng tanim natin, yung patok sa bintahan. Kasi ang gagawin natin guys, tutulong ito sa ano natin bilang extra income natin. Kaya hanap tayo ng variety na maganda guys. Siguro ang pipiliin ko ngayon guys ay itong ano guys, itong Calixto. Kasi bakit? Yung bunga niya ay maganda at patok-patok na patok na patok ito sa ano, sa bintahan. Itong Calixto, Warhawk F1 ay ano, yung bunga niya ay parang nagde-deform. Siguro ang dahilan nito guys, sa isang tangkay niya maraming kumakain ng bitamina na ibinigay natin. Ito kumakain yung una, itong pangalawa, at aagaw din itong iba. Kaya mahihirapan silang lumaki. Hindi gaya ng ano, hindi gaya ng Calixto na yung tangkay niya isa lang, yung dito isa lang. Meron naman ditong bulaklak guys, kaso na ano lang, na tatanggal lang yan kasi ano, napupokus dito yung nutrients na ibinigay natin. Kaya ngayon guys, kayo na maghusga kung alin ang gusto nyo. Kung pangkain lang, yung pangkain nyo lang, pangulam, pwede kayo magtanim dito at mapapaamis kayo kasi napakaraming bunga. Tingnan nyo sa isang tangkay, anim ang bunga, sa itaas apat. Napakaraming bunga na itong Warhawk F1. Nasira pa ito guys. Natamaan pa ito ng ano, muwer.
Ito guys, ano igap Warhawk F1 din ito guys. Yan. Ganon din siya mamunga guys. Napakaraming bunga sa isang tangkay niya. Halos 5, 6. Oh, itong bulaklak niya guys. Oh, tingnan niyo, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Hala, napakaraming ano guys. Ngayon guys, puntahan na naman natin itong ating tanim na ampalaya at saka itong sili. Ito yung sili natin guys. Nakaka-harvest na po tayo nito. Yan. Tingnan nyo guys. Papakita ko lang sa inyo. At ito yung ano natin, ampalaya. May mga bunga na siya guys. Yan. May maharvest na tayo nito guys. Sa susunod na araw, harvest tayo guys. Tingnan yung bunga niya guys. Ay, malaki. At makinis-kinis. At ito pa siya guys. Yan. Kaway-kaway guys. Yan. Yan ang dalaga dingding ko guys. Dito guys, simula na po siyang dumami yung bunga niya guys. Yan. May mga bunga, bulaklak na siya. At may mga malalaki na siyang bunga. Ito. Tingnan nyo guys. Yan. Tingnan yung bunga niya guys. Sa isang puno, marami, napakarami guys. Daming bulaklak. Hindi pa ito na ano guys, gumagapang lahat. Yan, pwede nang harvestin guys. Tingnan nyo guys, napakalaking bunga. Dito, tingnan natin dito sa kabila guys. Yan. Medyo mahaba na itong ano natin guys, video natin guys. Hanggang dito lang muna siguro tayo guys. At maraming salamat sa panonood nyo at walang sawang suporta sa aking mga video. Sa lahat ng mga kakilala ko, shout out sa inyo lahat. Sa Tatay Mix Vlog, shout out. Balas Farming, tingnan nyo guys, itong bunga ng ating ampalaya. Napakalaki na. May ma-harvest na tayo guys. Maraming salamat sa Panginoon. Kung wala siya, wala tayo nito. Kaya huwag nating kalimutang mag-pray sa kanya. Hanggang dito lang muna tayo guys. Maraming salamat at God bless sa inyo lahat.